Kung anong gagawin ko sa karneng to, itatapon ko lahat. Nag-iba na yung kulay niya, inamag na, naka-ref siya, naka-freezer.
Hindi na pwede.
Lahat nga, ayan oh. Lahat, pati chicken. Pag niluto ko yan, magkakasakit lang kami. Pati chicken, ganyan. Kailangan kong i-dispose yan, tatapon ko. Kasi ba naman nilagay ni, hindi namin na-check, nakalagay pala dito, hindi dap- dapat nakalagay dyan. Yan oh, tignan mo yung ano niya. Nung ano pa namin to binili. Kailan to? Sabado, no?
Sabado lang.
Bago mag-New Year. Ay, nako. Halagang uh, three thousand na karne. Nasira lang. Nakikita mo, oh.
Oo, ito oh, kitang-kita oh, nangitim na siya. Iba na yung kulay.
Kung alam kung anong... Oh my gosh. Sayang talaga.
Talaga, oh.
Kakaasar. Hey! Sa ano, nangyari sa aming ano, pinamili na mga karne. Kakapanghinayang, parang alam mo yun, nagta bumili ka tapos tinapon mo lang.
Tapon ka lang ng pera.
Ay nako. Nanghihinayang talaga ako. Pagtingin ko, ba't ma, ano, ba't may itim-itim? Ah. Tinignan ko, hindi nga nailagay sa number three. Naka, na, naka-low talaga siya. Eh, marami pa naman siyang laman, kaya hindi niya kinayang i-froze yung iba.
Ano?
Isa lang na ano, yung manok lang na pakpak lang yung na ano, na medyo hindi siya sira. Lahat, lahat ng medyo konting itim, tinapon ko talaga, iba na yung amoy, pati yung chicken feet, yung pata.
Oo, masarap pa tuloy.
<clears throat> Hindi lang halagang three thousand yun, na halagang ano yun, four thousand five hundred. <clears throat> Kasi yung dala ko three thousand, sa asawa ko two thousand.
Ah, sige, baba na ako, ha? Baba na ako.
Kaya sobrang nanghinayang ako, hindi ko alam kung, hindi ko alam kung paano <laughs> mawala yung ano, yung panghihinayang ko.
Oo. Sige, sige. Ayan.
Magluluto sana ako eh. <clears throat> Kaya lesson learned, tignan muna natin yung ref kung nakalagay sa ano, number three. At least number three kasi yun eh.
Akala ko.
Nasa low kasi siya. As in, sumakit lalo yung ulo ko. Kakainom ko ng gamot para lang ano. Tapos sumakit lalo yung ulo ko. So walang may kasalanan doon. Um, ano na lang, uh, isipin na lang namin na kaysa naman kalutuin namin, magkakasakit pa kami. Wag na lang. Mas importante yung health natin. Sobra lang akong nalulungkot, nanghihinayang. Yun. Kaya, Huwag niyo akong gayahin. Kasi bago lang kasi to na nilagay namin. Hindi ko rin chinek na naka-low pala siya. Akala ko nung uh, sinaksak ng asawa ko, nilagay niya sa uh, high level. Yun pala, hindi. So, hanggang sa, ayun, marami talagang, ano, yan. Thank you, thank you so much. At, uh, at least, yan lang yung nasira. Nakita ko na ano, parang, <laughs> hindi ko lang talaga paano ma-express yung nararamdaman ko. Paano ko ba maiano sa inyo. Sayang yung ano, oras. Sayang yung karne. Sayang lahat. Siyempre, hinugas-hugasan ko pa yan. Inasinan ko. Kaya talagang marami akong pag, ano, panghihinayang. Okay, guys. Lesson na lang sa amin yun. At saka sa mga, kung may ibang gumawa ng ganun, <laughs> natuto, matututo tayo dyan. <clears throat> Sana doon na lang sa luma kong ref nilagay. Panghihinayang ako. Marami akong sana, sana, sana. Pero tapos na eh. Andyan na eh. Hinayang talaga ako. Gusto ko umiyak. <laughs> Gusto ko umiyak sa nararamdaman ko. Dibdib ko nasasaktan na ako kasi syempre pinaghirapan natin yung mga pinambibili natin dyan. Hindi natin basta pinulot lang. Kaya parang sobrang hinayang ako. Tapos, isda, tignan mo na. Sino yun? Masyado akong ano, na, nalulungkot talaga ako. Wow! Inis ako.
Ako. Bago balik si Bicol, nandun na yung yung nakuha.